Good evening. Ito po si Kuya Ferds. Laba-laba lang po pag may time. Ayan po. Pag isosolo sa buhay ganito. Laba-laba. Pero may mga kasama ako. Alam niyo ba, ang mga kasama ko, ayan po. Ayan po mga kasama ko. Ayan po. Si Tam Tam, si Pretty, si Ganda, si Beauty, si Baba, si Laila. Oh. Yan po yung mga kasama ko pag naglalaba ako. Okay, ayan po sila, ang aking mga kasama sa bahay, ang aking mga kaibigan. Ayan po sila. Yan ang mga nagbabantay habang ako'y naglalaba. Ayan po, oh, lalaba lang po. Oh. Laba, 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 laba. Kaya talaga pag nagsosolo sa buhay. Laba, laba. Kaya thank you, Lord. Salamat sa mga pagpapala at blessing na binigay mo sa akin. Sa kalakasan, maraming maraming salamat po. Sa inyo po ang kaluwalhatian. Ang lahat ng ito ay sa iyo. Yan. Yan. Ayan po ang akin. Balikan ko po yung aking mga kasama. Si Baba. Laila. Ayan, si Laila. Lila. Tam. Tam. Tam Tam. Pretty. Ganda. Beauty. Ayan, yan po. Ayan. Yan ang mga kasama ko sa bahay. Okay. Salamat po. Balik ulit ako sa labahan ko. Ayan. Okay. God bless everyone.